What's up sa inyo mga itik? Ngayong araw nga pala, ibang setup naman ang ating gagawin. Lalayo muna tayo sa dagat at lalayo rin muna tayo sa ilog, pero malapit pa rin tayo sa tubig. Nandito nga pala tayo sa mala Switzerland na lugar na to dito sa Mindoro. Bali nandito tayo ngayon sa may Bongabong. Tapos magsiset up muna tayo, magpapahinga muna tayo dito, magbo-bonfire, magluluto tayo mamaya, mag-iihaw tayo dyan, tapos mangingisda tayo kung meron pa tayo mahuhuli. Pero sakali mang wala, meron nga pala tayong naitabi pa doon na isda, kaya iihawin na lang natin yan. Dahil magpapahinga muna tayo dito habang inaantay pa natin yung mga kailangan antayin bago tayo tumawid pa Caticlan. Kaya ngayong araw guys, samahan nyo kami na magsaya dito at magtanggal ng mga pagod. Dito lang yan sa lugar na setup natin.
May pangalan yan?
Ano?
Chuchu.
Chuchu na ba siya?
Chuchu.
Saan po dyan banda?
Ay, sino ba?
Sino ba dyan?
Ay, nakasakay.
Mabait pala ang kabayo talaga eh.
Yung nakasakay, oh.
Hindi pa nga ako hindi ko pa nga na-enjoy.
Ya, karera tayo ya. Ay, di.
Si Kimpi yan, si Kimpi.
Ah! Malis ka! Bye sa Dio! Kay Chucho! Chucho! Right, Chucho! Right, Chucho! Right!
Nalaglag!
Lang si Dede nalaglag sa tae! Na ano lang yan?
Nadulas yung ano, yung ito.
Sa upuan?
Yung upuan dumulas.
Si Horsey, kamusta niyo si Chuchu?
Nanalo si Chuchu! Pero iwan ako kay Chuchu ah.
Hindi ko mananalo dyan kay Chuchu. Ano niya to eh? Racetrack niya to eh.
Unleaded yung ano niyan, gas niya.
Unleaded grass.
Oh, ay, magpapagas na siya oh.
Chu!
Op, sipa.
Ilang sisi kaya yan, no?
Bro! Bro! Bro!
Ilang sisi? Si Bara nagsisi.
Si Baron yung nagsisi.
Dapat makuha yung tali niya.
Bro! Bro!
<laughs> Isa pa daw, isa pa daw.
Huwag pala to si Dio dyan ron eh, no?
Sa'yo, par. Ginawa mo, par.
Hey, you couldn't see it coming. You might have thought it, but you couldn't change it. Hey, it's not right or wrong. It's about trying. Find the silver lining. Rain and fire, highs and lows, you name it. Cold and warmth, laughs and cries, you have it. The world goes by and by the time it does, you miss it. You didn't see it, flew by. 'Cause time's not waiting for me or you.
Magbabangka tayo dito ngayon. Ang ganda ng spot natin, oh. Marami pang tilapia dyan. Kaso nga lang, kailangan doon tayo banda sa malalim. Kaya gagamit tayo ng bangka. Tapos lalabas natin yung pamingwit. Di ba ito meron tayo pamingwit to? Yes, dito meron. Mamimingwit tayo doon. Tara, Tek, hanginan natin to, Tek.
Let's go!
Madali na natin siya mahanginan. Ito nga pala yung panghangin ng airbed namin. Tapos meron na siyang kasama nito. Mas madali na natin siya ngayon mahanginan. Very basic na lang.
Yeah, di ba? Saan nabibili to? Dito lang yun, ah.
Dito na natin siya. Wala naman tol yung pagkahulog mo sa kabayo tol, okay naman.
Wala naman. Ano lang.
Na ano lang, nabigla, no? Nabigla lang siya.
Nabitaw, na dumulas yung ano upuan.
Dumulas yung ubo.
Siguro na-offend lang yung paa niya.
Shadow! Shadow! Shadow, halika!
Mahilig talaga si Shadow lumangoy-langoy eh.
Pagaling na yung sugat niya. Si Shadow nga pala ay isang Labrador. Ayan. Maliit lang siya. Ano raw siya eh, 2019. Bali, 6 years old na siya pero wala pa siyang anak. Babae si Shadow. Halika dito, Shadow. Sobrang hilig niya sa tubig. Tingnan mo kahit wala kang ibabato. Ayan. Pero ang pinaka-trip niya kapag ka nag-ano ka ng tsinelas kasi kinukuha niya. Shadow! Here! Diba? <laughs> Hindi ko alam kung aso ba yan o dating isda. Kasi tingnan mo sobrang hilig sa tubig oh.
Good girl, eh, no?
Kahit wala kang ihagis, magtatampisaw siya, maghanap siya ng ang madalas niya raw na inuhuli, kapag ka nandun siya sa fish pond, kinukuha niya yung mga nalalaglag na dahon. Ganyan siya kalakas mag-trip. Halika na dito. Okay na yan. Yan, pag niya ng ganyan. Mabait niya si Shadow. Shadow! Shadow! Kaya nga pala siya kaya pala siya nangitim kasi mahilig siya magbilad. Dati raw tong kulay white.
Shadow!
Tingnan mo siya, naghanap siya. Tingnan naghanap siya. Shadow wala!
Hoy! Hoy!
Shadow wala! Dito!
Wala!
Shadow!
Sa prank lang!
Wala dito! Shadow! Wala! Halika dito! Halika dito!
Ayun na, lalangoy na si Baron. Si Shadow eh, dalang crocs.
I don't know what else to do. I wanna get away from every little thing just to try to make it through.
Padalhin niyo ni Shadow doon sa malalim. Shadow!
Know me.
Magaling na magbangka na parang.
Take the time to dig deep underneath this red heat. We could really meet. Layers. It's time to lose these naysayers. We're better off, the air will be richer, and everything's so much easier. We don't need to work so hard. We don't need to act strong. It's been too long. Love is lovely when it starts. Come with an open heart and give romance a chance and get to know me just for me. Don't bail out and leave. Scary.
Tama ko si Plantito Mer.
Ano bukasan nito?
Dito yata to eh. Dito sila dumaan eh.
Ito oh.
Ay si Kuya oh.
Oh. Ayan, pwede na yan?
Yun.
Ito dito.
Ito, tuyong-tuyo. Maganda to.
Ito din.
Putulin na lang, no?
Ipon lang natin. Tapos itong tuyong kawayan.
Ito, itong kabayo, pwede pa.
Mga tuyong kawayan.
Laki.
Hindi aabot yung extension, no?
Abot po yun mamaya pagtapos niya. Ano ko po dito.
Ah. Ay, may mahaba ka talaga.
Yung si Lokbo guys, so nasa loob.
Sa loob ng bahura.
Loob ng bakuran.
Marami pa po dito.
Ang dami, oh.
Mamaya mag-set up tayo.
Ito.
Yun pa, oh. Ano yan? Pwede ba yan?
Ito.
Laki ng hukay oh. To, ganting ginagawang ano, na bukal.
Pwede, sino mo? May tubig.
Lalim oh. Meron konti. Ayun yung pinag ano.
Yung kaya na.
Ay, taniman to oh. To, taniman.
Katsa na. Oo. Mga gulay-gulay nila na.
Sarap may ganto. Only tanim.
Hmm. Pangarap mo rin yan?
Ah, oo. Tapos may mga prutas, may mga gulay.
Hmm.
Ito masiga to ah. Yung mga gantong klase masiga oh.
Ano tayo? Eh si ano, grabe si... Si Kirby.
Kirby. <laughs> Lakas.
Grabe ka. Pinalitan mo ng kabayo, Kirby.
Ano pang bonfire?
Ay na, ka na iba.
<laughs>
Nahirapan ka na. Grabe. Yan, tama na siguro yan. Dami na yan.
Okay na to.
Kaso, kailangan natin itak, no? Wala sa Kirby, oh.
<laughs>
Teka, dali na natin ito. Lapit kay Lokbo.
Tara! Uy.
Dulas.
Sa isa lang. Dami, grabe ka.
Dali natin doon. Chong! Boy, tulong! Dami doon! Dami doon! Pang ano? Pang siga!
Laki, oh.
Lakas ni Kervin! Laki na kawayan na ano kanina. Tinan nyo, makikita nyo sa vlog.
Si Tito meron na, si Tito Mer.
Ano pala? Saan lalagay ito?
Doon, sa pagbobonfirean.
Dito. Pambansa. Saan ba tayo magkamo bonfire doon?
Dito yata eh. Saan ba Kuya Mac?
Dito lang, oh.
Tita? Ay oo, para tabi ng tent no.
Oh.
Huwag lang masyado sa paltak ng tabi ah.
Kaya nga, ba nagbo-bonfire tayo, kakanta tayo, no?
Tutulong si Shadow. Shadow! Tulong ka?
Ayan ako dyan. Space na.
Kaso ulon, paano ito na pag-bonfire?
Okay lang yan.
<laughs> Sumutulong siya. Ang galing niyo.
Di ano ulan, napipredict ko.
Pakita mo kayo dyan. Kaya dyan. Magkano daw siya mag
Laki kinakain siya. Kinakain! <laughs> Uy, di ang buto!
Shadow! Pero talaga na ito na Shadow, you know?
May talent talaga si Shadow. Tingnan mo. Kukunin yan.
Pasikat eh. Ay, kukunin niya.
Kukunin yan.
Talent niya yun, kaya niya magpasikat na. <laughs> Pag may camera.
Kasi, Shadow, wait lang!
<laughs> Nakagaw.
Uy, lakas. Malakas din.
Labrador yan eh.
<laughs> Uy, matamaan mo yun. Hugs!
Sabi ko nagyayaya ng laruin. Hagis mo, hagis mo.
Mahilig talaga siya sa tubig.
Hagis mo.
Pasikat ka, dog. Tara na, ayusin natin to. Wait lang, kuha. Ay.
Galing ni Shadow. Parang yung napanood ko dati, yung sa Facebook, tinulungan niya yung kasama niyang aso, no?
Ayun pa si Tito Mer.
Di ba, kinagat niya lang din yung kinagat.
Ano to? Isa. Ay. Yun. Kuya Mac, binuhat ni ano? Kirby. Ayun na lahat.
Shadow, tama na, Shadow. Shadow, tama na. Ano ba yan? Wala na laruan, no? Ito na, oh. Sisigaan yun, eh. Sisigaan nga, ay. <laughs> Bawal na nga. Eh, paepal si Shadow. Game na, kanta na. Kakanta na si Lester. Si Lester pala, meron siyang talent. Magaling siyang, ano niyan, pumukpok niyan. Pero wala nga lang tunog.
Yun na nga guys, bibili tayo ngayon ng pangrikado para sa iiyawin natin.
Grabe, ang ganda ng setup namin ngayon. Ito dati, wala ditong napunta kasi madilim lang dito eh. Pero naging instant campsite na siya. <laughs> Meron na siyang iba't ibang uri ng tent. Tapos ang dami pa namin food trip ngayon. Ito nga pala ulam namin. Tapos meron pa dito ng ano. Suha, di ba totoo? Suha.
Lukban.
Lukban sa...
Lukban.
Lukban.
Lukban. Sa Batangas pati dito yata yun, Lukban din tawag. Parang lokbo, no?
Sabi ko.
Lokbo.
Lukban.
Tapos meron pa dito ito adobong liig.
Adobong leeg.
So, first time namin kakain yan, adobong liig. Lalo si Japan. <laughs> Tapos meron pa daw dito yung ano eh, pinagmamalaki nilang ano. Yung kare-kare. Hindi lang namin makita pa yung nasa ilalim. Naggumawa na kami dati niyan, eh, paborito nila Baron yung luto ko niyan. <laughs> Naalala niyo ba yung Tek?
Oo, para ayaw na namin subukan ulit.
Yung luto. Ayaw niyo na ba?
Pag ikaw nagluto.
Tawa, parang ano, parang sauce ng cheese stick.
Parang
Kulay pink parang sauce ng cheese stick.
<laughs> ayaw niyo na?
Wala pang sabaw.
Magluluto sana si Baron ng sinigang, kaso nga lang, ano nangyari kanina si kwento? Nakakalungkot yung kwento ni Baron kanina eh. Ano nangyari sa inyo, Tek?
Naiyak ako 1 minute.
Ano nangyari sa kotse niyo?
Ano, nawala kami preno eh.
Nawala kayo ng preno. Puti na lang talaga. Nalaglag na to sa kabayo, tapos ngayon nawala naman ng preno. Ano, food trip na tayo? Food trip na? Meron nga pala kaming pagkain dito na ano, ngayon lang namin natikman pero sobrang sarap. Dito lang po ba sa Mindoro meron nito?
Oh, hindi naman po.
Hindi po namin alam eh.
Galing po ata ito sa ano. Kala ko una suman. Pero pag binuksan niyo siya, nyog pala siya na may alamang.
Sarap.
Ito siya. May alamang po, no?
Sarap niya. Lasa siyang parang may pagkalasang puno ng saging.
Ito yung itsura niya.
Ay, ang puso ng saging.
Puso ng saging, oh, parang ganun. Parang ginataang puso ng saging na may bagoong. Naghahalo-halo siya sa ano eh, bunganga ko eh. Sarap siya. Ito yung ulam namin.
Ito, leeg, masarap po.
Kare-kare.
Oo.
Adobong leeg. First time mo rin kumain yan, Tek.
Eh,
Adobong leeg.
Hindi, pag may adobo doon, may liig yung manok.
<laughs> Puro leeg. Food trip na si Tito Mer.
ganyan yung totoong kulay ng kare-kare ah.
Ay, ganyan pala. Kala ko kulay pink.
Hindi kulay pink.
Mali pala yung sa akin, tol.
Ginawa mong sausawan ng cheese stick eh.
Ganyan pala dapat.
Hindi Kirby, ba't tayo kumain curbs?
Busog para si Kirby. Mamaya ulit yung babanat. Shadow, ano gusto mo, Shadow?
Ang dami nagko-comment kay Shadow sa YouTube eh.
Kaya nga.
Ayun, na ano ko nakita.
Shadow. Enjoy life si Shadow.
So ayun na nga guys, ang daming wala nagtatanong kung paano nga daw ba kami natutulog dito sa loob ng aming camper van na si Lokbu. Syempre guys, bukod sa nakapit kami, balik ganito nga pala yung setup namin. Dito nga pala sa camper van namin si Lokbu, kasya nga pala dito, 8 tao na nakahiga. Pwede naman 10 basta yung dalawa naka-Indian seat lang. Pero ito guys, papakita ko sa inyo yung setup namin. Bali 7 nga pala kami ngayon dito. Ito nga pala si etong double deck na to, dalawahan yan. Ito si Tito Mer, tsaka si Inchong, nasa taas. Dito naman sa baba, si Lester 023, tapos si Kuya Mac. Ayan. Tapos, syempre, para kami ni Baron, makahiga kami ni Baron, dalawa kami. Ito. Yung sopa namin na to, ano yan, bali, ano yan, 2 in 1. Pwede mo siyang gawing higa. Pag higa ka na, pwedeng gawin dalawa, ganito. Una, syempre, first of all sa lahat, hahatakan mo to.
Yan, nahatak siya ng ganyan. Bali, pagkahatak mo, eto naman, pwede may ganyan. Diba? Diba? Angas. Yan. Hatak pa konti. Yan. Tapos, fix na yan. Na lang. Sabay, kuha tayo ng unan natin. Unan natin. Yan pala. Yan. Lalagyan natin yung unan natin. Yan, sabay. Pakita namin sa inyo ngayon paano kayo matulog. Ronald, come here. Yan, si Ronald. Bali, dito, si Plantito Mer, si Inchong, si Kuya, si Lester. Tapos, eto, tulog na. Kami ni Van dito. Kaya up kami ganyan. Naka-aircon kami guys, ayan. Tapos, syempre, yung isa, yung nag-awak ng camera natin ngayon, si Jovan, kapatid na yung mahiyain. Naglalatag naman kami ng airbed. Meron kaming airbed na dala-dala. Dito banda, ilalatag yun. Ang kagandahan sa pwesto namin guys ito. Malapit kami sa CR. Kaya pag may ihi, mabilis na namin maaamoy yung panghi. <laughs> Tapos ayan, syempre, naka-aircon tayo ngayon. Pag matulog tayo, turn off natin yung ilaw. Bali yan yung high-tech na yan. Siri, ay ano, Alexa pala no? Alexa, turn off the light. Ang galag ah. Alexa, turn off the light. Uy. Oh, diba? Kaya hanggang dito na lang guys. Like, comment, share, and subscribe. Click nyo lang sa yellow. Ay, hindi. Click nyo yung <laughs> notification bell. I love you all.